T V five panalo na naman. Mga Dabarkads muling hahakot ng awards. Bagong Gimme five, pasabog. Isang pasabog na Lunes na naman nga ang napanood sa Eat Bulaga ngayong August eighteen, na kung saan ay nagbalik nga si Miss Tapsi, at ang Miss Tapsi's Eatery. Na kung saan, ay kasama na rin nga dito ang bagong Gimme five, o ang Gimme five laro ng mga working henyo. Hindi nga lang yan, dahil may iba't ibang karakter din nga dito ang mga Dabarkads, gaya ni Karen, R B at Miles, kasama din si Ian Red, si Maine at Ryan. Ganun na rin si Bossing at Allan. Samantala, isang magandang balita na naman para sa mga kapatid at mga Dabarkads natin, dahil muli na namang binigyan ng parangal, at pagkilala ang ilan sa mga kapatid natin, ganun na rin sa larangan ng pagbabalita. Una na nga dyan, ay ang pagkilala bilang Empowered Men and Women of the Year, ang T V five election analyst na si Edson Guido. Ang One News anchor na si Angela Castro. At ganun na rin ang MQuest artists na si Pearl Gonzales. Hindi nga lang yan, dahil kinilala din ang dalawa pa sa mga kapatid stars, sa German Moreno Youth Achievement Awards naman, ang magkapatid na si Andres Muhlach, at Dabarkads Atasha Muhlach, sa seventy-third FAMAS Awards, na gaganapin nga ngayong August twenty-two, twenty twenty-five, sa The Manila Hotel. Na kung saan ay mga naibalita na rin nga sa Frontline Pilipinas. At makikita naman sa Facebook page ng FAMAS ang pagkilala na ito kay Tash at Andres. Na mababasa ngang, The Filipino Academy of Movie Arts and Sciences, FAMAS, proudly presents the German Moreno Youth Achievement Award to Atasha and Andres Muhlach, a distinction that celebrates young artists whose talent, discipline, and promise mark them as the future of Philippine entertainment.
Named in honor of the late Kuya Germs, the Master Showman, who championed young talents, this award recognizes the remarkable achievements and inspiring potential of Atasha and Andres. With their charm, dedication, and artistry, they continue to uplift and energize the industry, carrying forward the legacy of excellence. Mabuhay kayo, Atasha and Andres. The journey has just begun, and the spotlight is yours to shine. Hindi pa nga natapos dyan, dahil kinilala naman si Dabarkads Maine bilang Best Female T V Host sa Gawad Parangal ng Bayaning Pilipino, na gaganapin naman sa October twelve, twenty twenty-five, sa The Heritage Hotel. Na mababasa pa ngang, The Gawad Parangal ng Bayaning Pilipino has been the pinnacle of recognition for individuals who have demonstrated exceptional bravery, selflessness, and dedication in serving their fellow Filipinos. It is an event that celebrates the unsung heroes of our society, shining a light on their remarkable deeds and inspiring others to follow in their footsteps. Let's honor and celebrate our true heroes, and be inspired by their extraordinary acts of courage and kindness. Maine Mendoza, Best Female T V Host. Na kung saan, ay kasama naman ang The Kingdom sa mga nominado para sa Best Film of twenty twenty-four, para pa rin sa Gawad Parangal ng Bayaning Pilipino. Na isa pa nga sa mga dapat abangan, kung muli bang makakakuha ng awards ang The Kingdom ni Bossing Vic Sotto at Piolo Pascual sa October twelve, twenty twenty-five. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dagdag pa nga dyan, ang iba pang mga nominadong mga Dabarkads sa thirty-seventh P M P C Star Awards naman, na halos lahat nga ay nakasama dito. Gaya ni Bossing Vic Sotto at Paolo Ballesteros, na nominado para sa Best Male T V Host. Si Jose Manalo at Wally Bayola, na nominado naman para sa Best Comedy Actor.
Si Maine Mendoza, na nominado naman, para sa Best Female T V Host. Na bukod nga sa pagkilala kay Maine sa Gawad Parangal ng Bayaning Pilipino bilang Best Female T V Host, na napag-usapan natin kanina, ay nominado ulit si Maine sa thirty-seventh P M P C Star Awards naman. Hindi lang yan, dahil nominado din ang dalawa pa sa mga Dabarkads natin, na sina Carren Eistrup at Atasha Muhlach, para naman sa Best New Female T V Personality. Na napag-usapan na rin natin noon. Na kung saan ay kasama din sa nominasyon na ito, ang dalawa sa mga kapatid stars na si Sam Coloso at Ashton Olviga. Nagaganapin naman sa darating na August twenty-four, twenty twenty-five, sa thirty-seventh Star Awards for Television sa V S Hotel Convention Center. Na humakot na naman nga ng awards ang mga kapatid at mga Dabarkads natin, na kinilala nga sa iba't ibang mga parangal. Pero, mukhang hahakot nga ulit ang mga ito, ngayong darating na August twenty-four, para naman sa mga nominadong mga Dabarkads sa iba't ibang kategorya. Na mga dapat nga nating abangan kung sino-sino sa mga Dabarkads ang mag-uwi ng mga pagkilala at parangal na ito, sa thirty-seventh P M P C Star Awards for Television. Gaya nga sa Best Male T V Host, Best Comedy Actor, Best Female T V Host, at Best New Female T V Personality. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?